O 5:46 a.m. na, importante, alamin natin ang lagay ng panahon. Nako, eh, marami pong mga lugar ang inuulan ngayon at meron pa tayong malakas na bagyo. Mula po sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, si Lori de la Cruz Galicia. Lori, maganda umaga.
Yes po, magandang umaga sir sa lahat ng ating mga tagapakinig. Kasalukuyan nga po ay nasa coastal waters ng San Francisco, Cebu ang mata ng bagyong si Tino. Ibig sabihin nananalasa po ito sa halos buong Kabisayaan pa rin at as of this time. So signal number 4 nakataas ngayon sa western and southern portion ng Leyte, northern and central portions ng Cebu, Camotes, kasama ng Camotes Islands and Bantayan Islands, northeastern portion ng Bohol, northernmost portion ng Negros Oriental, northern portion ng Negros Occidental, Guimaras, central and southern portions ng Iloilo. Habang signal number 3 naman sa Cuyo Island, Southern Leyte, central and eastern portions ng Bohol, northern portion of Negros Oriental, central portion ng Negros Occidental, rest of Iloilo, southern portion of Capiz, central portion of Antique. Habang signal number 2 at signal number 1 naman sa natitirang bahagi pa ng Kabisayaan at maging sa ilang bahagi ng Northern Mindanao at Southern Luzon. So para po sa eksaktong mga lugar ho at mga municipalities, maaari po natin bisitahin ating website at ating Facebook page, DOST_PAGASA. So sa ngayon, nananalasa pa nga ito sa buong Kabisayaan at ini-expect natin sa mga susunod na oras patungo pa po ito sa Palawan. So most likely bukas pa po ang exit ng PAR nitong si Bagyong Tino. Sa Metro Manila naman, magiging maulan pa rin ang ating panahon sa araw na ito dahil po sa shear line. So yan muna latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
O Lori, hindi ba nagbago ng direksyon, ng lakas ang bagyo?
Hindi po sir, hindi naman po.
Ayun, so patuloy pa rin yung... pero masyadong malawak ang sakop niya, Lori.
Yes sir, nataon po kasi sir na talagang naglandfall po siya sa gitnang bahagi ng bansa. So talagang natin yung diametro niya talagang masasakop niya yung malaking bahagi ng ating landmass.
Oo, at sa satellite image, eh, parang abot tayo sa Metro Manila.
Hindi po sir, hindi po tayo abot dito. Yung nararanasan natin dito ng mga pag-ulan ay dahil po sa shear line.
Ayun, shear line pala. Okay, maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia. Mula po na sa PAGASA DOST Weather Forecasting Center. Ingat tayo, malakas po ang bagyong Tino. Dyan sa ating mga kababayan sa parte ng Visayas.